Viva ito ay tapos na, karapatan naman humiyaw ng viva. Viva, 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 mabuhay, mabuhay.
KASALUDO.
Isang mapagpalang araw pong muli, mga kasaludo. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Ngayong araw pong ito ay may gaganapin na pagpuputong din sa aming bahay. Dahil nung May 28 ay birthday ng aking kapatid na si Atty. Dingdong. At sa June 3 naman ay birthday ng aking ate. At lumabas naman sa hospital ang aking pamangkin dahil siya ay naoperahan. Kaya napagdesisyon na namin na maghanda ng isang simpleng handaan para pagsabayin ang birthday ng aking dalawang kapatid. At the same time ay ang matagumpay na operasyon ng aking pamangkin. Bagamat siya ay madaan pa sa ilang buwang gamutan. Gayon din, sila ay aming apaputungan. At ang isa po sa aming nakuhang manunulong dito ay ang aming Vice Mayor Joanna. Vice Joanna, magandang hapon po. Ito na po yung favorite ninyo. Oh. Vice, yung pong favorite ninyo. Oh. Yan po. Ikaw man din ang umubos niyan kanina. Vice Joanna, magandang hapon po sa iyo. Yan po, may pulutan pa po kayo dyan, ha? Ah. At maya-maya nga ni po ay nag-umpisa na ang pagpuputong din sa aking dalawang kapatid at sa aking pamangkin.
Kaming lahat na makapiling ka namin ngayon. At saka ang palma na may iabot nyo, kasabay ang sabog, kasabay ang
At maya-maya din po ay nagpasabog na ng mga barya, kaya tuwang-tuwa po rin mga bata, lalo na rin aking bunsong anak.
humiyaw ng viva, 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 mabuhay. At viva pamangkin sabay nanay.
Piso! Yan o, 5 piso!
Viva ang kapatid.
At pagkatapos na pagkatapos din po ng pagpuputong ay nag-umpisa na din po ang kainan. Hindi ko na lamang po nabidyohan ang mga kumakaing tao. Bagamat iring aming pong handaan ay talagang simpleng-simpleng handaan lang. Hindi po kami masyadong nag-imbita ng aming mga kaibigan. At dumating na din po dito ang aming mahal na Mayor Sali, kaya nagpangita sila ng aming Vice Mayor Joanna. Mayor, ba't ikaw ay kadating lang?
Ko pa nga po, sir?
Ay si Vice Joanna kanina pa yun.
Nauna. Ay, naghahanap po kasi ng ano, ay inumin.
Ay ano na kayo?
Bago, boys.
Ay ano na ikaw, Mayor? Mayor, si Vice Joanna, oh. Magkatandim kayo ay, oh.
Isa ang aming paborito.
Ah, isang paborito nyo, ha?
Maligayang bati, maligayang bati, maligayang, maligayang, maligayang bati.
Happy, happy birthday. We wish you today, we wish you today. Happy, happy, happy birthday.
At dahil nga ni po, senior citizen na ang aming mga magulang, eh ering dalawang kapatid ko pong ere na naka-base sa Maynila ay every 2 weeks ay nauwi din sa amin. Kaya napakasarap po talagang mamuhay sa probinsya. Kahit may problema ay nagagawa ng paraan. Basta ang importante, ang pamilya ay nagkakasama-sama. At samahan nyo na rin po kami sa aming panalangin na naway magpatuloy na ang paggaling ng aking pamangkin. Maraming maraming salamat po muli sa inyong walang sawang panonood ng aking mga videos. Tunay po at ako'y naniniwala na walang sino man ang naging mahirap dahil sa pagbibigay. At dahil po sa ating pagbibigay, tayo po ay may mga napapasaya. Gayon din, napakasarap pong maging isang ordinaryo at simpleng tao lang tayo. Mag-ingat po lagi tayo, mga kasaludo.
Nang kami ay dumating dito sa bulwagan, ang may kaarawan aming natanawan. Naroon sa trono na namamagitan sa dalawang anghel na may dalang ilaw.